Susi ng lihim, isang pintuan, isang kwento ng pagkawasak at pagtuklas. Kumusta? Ako si Ligaya, dalawamput pito taong gulang, isang simpleng may bahay mula sa bayan ng Lipa, Batangas. Sa loob ng labing-anim na taon, pinagsisikapan kong panatilihin ang aming tahanan na payapa at maayos, kahit na minsan ay parang nagiging malabo na ang lahat sa pagitan naming mag-asawa. Isang maliit na bagay lamang ang hindi ko inaasahan na magdudulot ng napakalaking pagbabago sa buhay ko, ang isang sirang pinto ng kabinet sa aming kusina. Mula nang napansin ko ang pag-iingay ng pinto ng aming kabinet sa kusina, araw-araw ay nag-aalala akong baka bumagsak ito sa ulo ko. Tumatagal na ng isang buwan ang problema at kahit sinabi ng asawa ko na aayusin niya ito tatlong linggo na ang nakakaraan, palaging may ibang mas mahalagang bagay na inuuna niya. Nahihirapan akong maintindihan kung bakit ganoon siya kabisi. Isang araw ay may lakad siya sa mga kaibigan sa barangay, kinabukasan naman ay umuupo lang siya sa sala pagkatapos ng trabaho. Para sa akin, tila ba tinatanggap ko na lang na ito na ang magiging katotohanan hanggang sa katapusan ng aming pagsasama. Isang hapon, nang dumalaw ang aking biyenan na si Aling Nena para magtsaa, napag-usapan namin ang tungkol sa pinto ng kabinet. Napasubo ako sa aking sariling galit nang sabihin ko, tatlong dekada na kaming mag-asawa, pero hindi kaya ng asawa ko na ayusin ang isang simpleng pinto. Tumango lang si anak na si Marikit at sa kanya parang naikwento ito kay Troy, ang kanyang mister. Hindi ko inasahan na may mangyayaring pagbabago. Pero dalawang araw lang ang lumipas, dumating si Troy sa aming bahay na may dalang mabigat na kahon ng mga kasangkapan. "Nasaan ang pinto mong yan na delikado?" Tanong niya habang nag-aalis ng tsinelas sa pintuan ng aming bahay. Nagalaw ako ng sandali pero sinamahan ko siya sa kusina. Tahimik siyang naglakad habang tinitingnan ang paligid, tila sinusuri ang teritoryo. Inilagay niya ang kahon sa mesa, binuksan ito at inilabas ang mga tamang gamit, mga distornilyador, pliers, at mga susi na maingat na inayos. Sa isang iglap, tinanggal niya ang kanyang damit sa itaas, isang simpleng itim na tank top ang kanyang naiwang suot, nakitang-kita ang mga linya ng kanyang katawan na nagdulot sa akin ng kakaibang damdamin. "Sigurado ka bang kabinet lang ito, hindi isang paraan para tawagin ako?" Tanong niya nang hindi lumilingon, may bahagyang pag-ungol sa kanyang boses. Namula ang aking mga pisngi, pero pinilit kong maging matatag. Kung gusto kitang tawagin, tatawag na lang ako ng pizza at papalabasin ang asawa ko. Ngumiti siya habang iniikot ang distornilyador. Parang ganyan nga ang nangyari, Ligaya. Asawa mo na sa trabaho, ako dito mag-isa sa'yo, gamit ang mga kasangkapan sa kamay, classic na simula ng mga video. Hindi ako nakatiis na mapangiti. Tungkol saan? Ayusin ang cabinet? Tanong ko, bagaman alam ko na ang ibig niyang ipahiwatig. Tumayo siya sa bangko at sinimulang suriin ang mga bisagra.
Tungkol sa pag-aayos, sagot niya, tumingin sa akin ng diretsyo. Ano pa nga ba? Nagsimula akong magmasid sa kanya habang hawak ko ang tasa ng malamig na kape, pilit na iniiwas ang titig ko sa kanyang likod na pumupuno ang kanyang itim na tank top habang umaabot siya pataas. Nang ibigay niya sa akin ang pinto na kanyang inaayos, nagtagpo ang aming mga daliri sandali at naramdaman ko ang init ng kanyang palad. Mahigpit ang hawak, sabi niya, ligaw. Lumapit siya ng napakalapit, ramdam ko ang amoy ng kanyang pabango, sariwa, may halong citrus. Ang kanyang hininga ay dumampi sa aking leeg habang inaayos niya ang bisagra. Alam mo ba, palaging iniisip ko na may gintong mga kamay ka, sabi niya ng mahina. Bakit naman? Tanong ko, pinipilit na huwag manginig. Dahil ang lahat ng hinahawakan mo, nagiging mas mahalaga. Natawa ako sa kakatwang linya niya at bahagyang nabawasan ang tensyon. Nabasa mo ba yan sa internet? Tanong ko. Hindi, sagot niya. Ako mismo ang gumawa, para sa'yo. Habang siya ay abala sa pag-aayos, hindi ko maiwasang magmasid sa kanyang mga kamay. Matibay, maingat at may isang puting peklat sa pagitan ng mga daliri. Napaisip ako kung saan kaya nanggaling iyon. Bakit ganito ka kaseryoso sa cabinet? Tanong ko na para bang wala lang. Ikaw din ba, naghanap ng mga linya sa internet? Ngumiti siya na may halong pang-aasar at bumalik sa pag-aayos ng bisagra. Hindi ko inasahan na ang simpleng pinto ng cabinet ang magbubukas ng pinto ng mga damdamin na matagal nang nakabaon sa loob ko. Hindi ko akalain na ang simpleng pinto ng kabinet na iyon ang magiging daan para mabuksan ang mga lumang sugat ng buhay ko. Nang matapos ni Troy ayusin ang bisagra, nakaramdam ako ng kakaibang tensyon sa hangin na parang may hindi pa tapos sa pagitan namin. Nakatingin ako sa kanya habang inilalagay niya ang mga kasangkapan pabalik sa kahon. Ang kanyang mga kamay ay matatag at maingat, tila ba ayaw niyang masira ang sandaling iyon. Hindi ko maiwasang maalala ang mga taon na nilipas, ang mga araw na kami ng asawa ko na si Mang Ben ay dahan-dahang naging magkalapit na magkapitbahay na lamang. Ang tahimik na pagtitipon sa mesa, ang mga hapong nagiging malungkot dahil sa mga hindi na mapagsabihan, at ang mga gabi na kami magkasabay na natutulog ngunit tila ba magkahiwalay na mundo. Naiisip ko kung paano ko naiisip na ang napakasimpleng bagay gaya ng pag-aayos ng cabinet ay maaaring magdala ng kakaibang sigla sa puso ko. Habang pinagmamasdan ko si Troy na nagtatrabaho sa kusina, hindi ko maiwasang mapansin ang mga detalye sa kanya, ang maigsing buhok na mistulang pinahiran ng araw ng Batangas, ang mga mata niyang kayumanggi na may ningning ng kumpiyansa, at ang paraan ng kanyang paggalaw na puno ng determinasyon. Sa bawat pag-ikot ng distornilyador, parang may musika na bumabalot sa paligid namin. Hindi ko na masabi kung ang init na nararamdaman ko ay dahil sa amoy ng mantika na nanggagaling sa kawali o dahil sa kanya. Dahil sa mga pangyayaring iyon, unti-unti akong nawawala sa sarili ko.
Hindi ko inaasahan na sa gitna ng aming tahimik na kusina, mararamdaman ko ang kakaibang koneksyon sa isang tao na hindi ko inaasahan. Naramdaman ko ang init ng kanyang hininga sa aking balat, ang dahan-dahang paglapit niya habang inaayos ang pinto, at ang mga sandaling tila ba tumitigil ang oras para lang sa amin. Alam mo, Ligaya, mahina ang kanyang boses, hindi lang ang kabinet ang nasira. Minsan may mga bagay na kailangan ding ayusin sa puso. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin iyon. Napatingin ako sa kanya, ang mga mata niya ay puno ng pag-unawa at lihim na pag-aanyaya. Hindi ko masabi kung bakit, pero sa pagkakataong iyon, naramdaman ko ang isang bahagi ng aking pagkatao na matagal nang nilimot, ang pagiging isang babae na may damdamin, pangarap, at kagustuhang maramdaman na mahalaga. Ngunit kasabay nito, sumagi sa aking isipan ang takot, takot na baka masira ang mga naitayo naming buhay ng asawa ko, at takot kung anong mga lihim ang maaaring lumabas sa pag-aayos ng isang simpleng kabinet. Habang patuloy siyang nag-aayos, nakaramdam ako ng matinding pagnanais na malaman ang higit patungkol sa kanya, ang kanyang mga pangarap, mga lihim, at ang dahilan kung bakit siya ang taong dumating sa tamang oras. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili akong tahimik, pinipigil ang sarili na sumagi ang mga salitang maaaring magdulot ng gulo. Napaisip ako, paano ba talaga nagsisimula ang mga pagbabago? Minsan, sa isang maliit na kilos, isang simpleng pinto, ang buhay ay maaaring magbago ng hindi inaasahan. At sa pagkakataong iyon, hindi ko pa alam na ang pag-aayos na iyon ay simula lamang ng isang kwento na lubhang magpapabago sa akin at sa mga taong nakapaligid sa akin. Hindi ko pa rin matanggap kung paano nagsimula ang lahat sa isang sirang pinto ng kabinet sa kusina namin dito sa bayan ng Lipa. Ang simpleng ingay ng bisagra na palaging nanginginig tuwing bubuksan ko ang pintuan, noon ay akala ko ay walang kwenta, pero ngayon, alam ko na, iyon pala ang unang palatandaan ng mga pagbabago na hindi ko inaasahan. Bakit pala naging ganito? Naisip ko habang pinagmamasdan ko si Troy na abala sa pag-aayos. Ang asawa ko, si Mang Ben, ay palaging abala sa trabaho at mga gawain sa bukid. Minsan, nakikita ko na lang siya sa gabi, pagod at tahimik, tila ba wala nang puwang ang init ng aming relasyon sa loob ng bahay. Hindi ko maipaliwanag kung paano namin naabot ang puntong iyon, na kami ay tila magkalapit na kapitbahay na lamang, nagkakasama sa iisang bubong, ngunit naglalakad sa magkaibang mundo. Dito sa aming maliit na bayan, kilala kami bilang isang maayos na pamilya. Ngunit sa loob, may lamat na unti-unting lumalawak sa aming pagsasama. Nang lumabas si Troy, ang mister ng anak ko na si Marikit, at inalok na ayusin ang pinto, hindi ako nakaisip na magiging simula iyon ng isang hindi inaasahang kwento.
Si Troy ay kilala sa amin bilang batang masipag at responsable, ngunit hindi ko naisip na may taglay din siyang kakaibang personalidad na may dating. Matalino siya, may malakas na pangangatawan, at madalas na nakikita ko siyang tumutulong sa mga kapitbahay sa barangay. Ngunit ang pagdating niya sa bahay namin, dala ang mabigat niyang kahon ng mga kasangkapan, ay nagdala ng kakaibang enerhiya sa aminin. Habang siya ay nag-aayos ng pinto sa kusina, napansin ko na hindi lang siya basta-basta nagtratrabaho. Ang bawat galaw niya ay may kasamang pang-akit, ang pagkilos ng kanyang mga kamay, ang pag-ikot ng distornilyador, at ang mahinang boses na umaalingawngaw sa hangin. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mapatingin sa kanya, sa kanyang mga mata, at sa init na unti-unting bumabalot sa aking dibdib. Nararamdaman ko na unti-unti akong nahuhulog sa isang mundo na matagal ko nang nilimot, isang mundo na puno ng pangarap, pag-asa, at damdaming nais kong muling maramdaman. Ngunit kasabay nito, may halong takot. Takot na baka masira ang buhay na matagal naming binuo ng asawa ko. Takot na baka ang simpleng pinto na iyon ay maging simula ng isang pagsubok na hindi ko handang harapin. Nang matapos niyang ayusin ang pinto, tumigil siya sandali at tumingin sa akin ng diretsyo. "Ligaya, alam kong matagal na tayong nagkakahiwalay ng landas sa buhay, pero hindi pa huli ang lahat para ayusin ang mga sirang bagay," sabi niya ng may lalim sa mata. Hindi ko alam kung paano sasagutin iyon. Ang puso ko ay naglalaban sa pagitan ng pag-asa at pangamba. Pero ang isang bagay ay malinaw, ang buhay ko ay hindi na magiging ganoon kadali at payapa tulad ng dati. At si Troy, sa kabila ng pagiging bayani sa pag-aayos ng kabinet, ay nagdala ng isang lihim na kwento na naghihintay lamang na mabunyag. Hanggang dito muna ang kwento ng isang pinto na hindi lamang nagbukas ng kabinet, kundi pati na rin ng pinto ng aking puso na matagal nang nakabaon sa dilim. Muling bumalik ang katahimikan sa aming kusina kasabay ng pag-ikot ng distornilyador ni Troy habang inaayos ang sirang pinto ng kabinet. Ngunit sa kabila ng tahimik na paligid, ramdam ng puso ko ang isang kakaibang alimpuyo na hindi ko maipaliwanag. Ako si Ligaya, dalawampu't pito taong gulang, isang may bahay dito sa bayan ng Lipa, at ngayon ay nais kong ibahagi ang kwento ng isang simpleng pinto na nagdala ng hindi inaasahang pagbabago sa aking buhay. Habang abala siya sa pag-aayos, hawak ko ang tasa ng malamig na kape at pilit na iniwasan ang titig sa kanyang katawan, ang itim na tank top na nakadikit sa kanyang balat na nagpapakita ng mga linya ng kanyang mga bisig at dibdib. Hindi ko maintindihan kung bakit tila ba naiiba ang hangin sa loob ng kusina.
Ang bawat galaw niya ay tila sinasabayan ng musika ng pag-ibig na matagal ko nang hindi naramdaman. Sigurado ka bang kabinet lang ito? Tanong niya nang hindi lumilingon. Ang boses niya ay mababa at may bahagyang pag-unggol na nagdulot sa akin ng pagkatulala. Namula ang aking mga pisngi, ngunit pilit akong nagkunwaring walang nararamdaman. Kung gusto kitang tawagin, tatawag na lang ako ng pizza at papalabasin ang asawa ko. Sagot ko ng may bahagyang pang-aasar, bagaman hindi ko maiwasang mapangiti. Ngumiti siya ng may halong pang-aasar at sinimulang ikutin ang distornilyador sa bisagra. Parang ganyan nga ang nangyari, Ligaya. Asawa mo na sa trabaho, ako dito mag-isa sa'yo, gamit ang mga kasangkapan sa kamay. Classic na simula ng mga video. Bumuntong hininga ako habang pinagmamasdan ang kanyang mga kamay, matibay, maingat at may isang puting peklat sa pagitan ng mga daliri. Napaisip ako kung saan kaya nanggaling iyon. Bakit ganito ka kaseryoso sa kabinet? Tanong ko na para lang makapagsimula ng usapan. Siguro dahil hindi lang ang kabinet ang kailangang ayusin, sagot niya ng may ngiti sa labi, tumingin sa akin ng diretsyo. Hindi ko maintindihan kung bakit sa kabila ng aking mga pagtatangka na pigilan ang sarili, unti-unti akong nahuhulog sa kanyang presensya. Sa bawat pag-ikot ng distornilyador, parang may apoy na unti-unting sumisiklab sa loob ng dibdib ko. Nang matapos niyang ayusin ang pinto, lumapit siya ng napakalapit at naramdaman ko ang init ng kanyang hininga sa aking leeg. Alam mo, Ligaya, palaging iniisip ko na may gintong mga kamay ka, sabi niya ng mahina na nagdulot sa akin ng kakaibang kilig. Bakit naman? Tanong ko, pinipilit na huwag manginig. Dahil ang lahat ng hinahawakan mo, nagiging mas mahalaga, sagot niya habang tinitingnan ang aking mga mata. Hindi ko na alam kung ano ang sasabihin ko. Ang puso ko ay naglalaban sa pagitan ng pag-asa at pangamba. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang buhay ko ay hindi na magiging ganoon kadali at payapa tulad ng dati. At si Troy, sa kabila ng pagiging bayani sa pag-aayos ng kabinet, ay nagdala ng isang lihim na kwento na naghihintay lamang na mabunyag. Habang tinatapos niya ang trabaho, hindi ko maiwasang isipin kung ano ang mga susunod na mangyayari. Ang simpleng pinto na iyon ay tila naging simula ng isang bagong kabanata sa aking buhay, isang kabanata na puno ng pag-aalinlangan, pagnanais, at mga lihim na hindi ko pa handang isiwalat. Pasensya na, ngunit hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwento. Hindi ko pa rin makalimutan ang araw na iyon, ang araw na ang isang sirang pinto sa kusina namin sa bayan ng Lipa ang nagbukas ng mga damdaming matagal nang nakabaon sa puso ko. Ako si Ligaya, dalawampu't pito, isang may bahay na tila ba nakatali sa rutang walang kulay hanggang sa dumating si Troy, ang mister ng anak ko, dala ang kanyang mga kasangkapan at isang ngiti na nagbago ng takbo ng buhay ko. Matapos niyang ayusin ang pinto, nanatili akong nakatayo malapit sa mesa, hawak ang tasa ng malamig na tsaa habang pinagmamasdan ang mga galaw niya.
Hindi ko maiwasang mapansin ang bawat detalye, ang pagkumpas ng kanyang mga kamay, ang pagkislap ng kanyang mga mata, at ang init na unti-unting bumabalot sa loob ng puso ko. Ang hangin ay tila nagbago, puno ng tensyon na hindi ko mapaliwanag. Habang inaayos niya ang bisagra, narinig ko ang kanyang boses na mahina ngunit may lalim. "Ligaya, alam kong matagal na tayong nagkahiwalay ng landas sa buhay, pero hindi pa huli ang lahat para ayusin ang mga sirang bagay." Napangiti ako sa kanyang sinabi, ngunit sa likod ng ngiti ay may halong takot. Takot na baka ang simpleng pinto na iyon ay maging simula ng mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Naisip ko kung paano sana naging iba ang lahat kung noon pa man ay may ganitong pag-aalaga at pag-unawa sa pagitan namin ng asawa ko. Ngunit ang realidad ay hindi ganoon. Ang bawat araw ay puno ng katahimikan, na tila ba ang aming tahanan ay naging isang lugar na walang init ng pagmamahal. Sa kabila nito, ang presensya ni Troy ay nagbigay sa akin ng kakaibang pag-asa. Ngunit kasabay ng pag-asa ay ang pag-aalinlangan. Paano kung malaman ito ng asawa ko? Paano kung masira ang aming pamilya? Ang mga tanong na ito ay paulit-ulit na sumagi sa isipan ko habang pinagmamasdan ko ang kanyang mga kamay na abala sa pag-aayos. Ang bawat pag-ikot ng distornilyador ay parang isang paalala ng mga bagay na dapat kong ayusin sa loob at labas ng aking puso. Habang tinatapos niya ang trabaho, naramdaman ko ang isang matinding tensyon sa pagitan namin. Ang mga sandali ay tila napakatagal at ang hangin ay puno ng mga salitang hindi nasabi. Napagtanto ko na ang simpleng pinto ng kabinet na iyon ay hindi lamang nasira at naayos, kundi naging simbolo ng isang mas malalim na kwento, isang kwento ng pag-ibig, pangungulila, at mga lihim na naghihintay na makilala. Sa kabila ng lahat, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili, ano ang susunod na mangyayari? Maaari bang ayusin ang sirang puso kagaya ng isang pinto? At higit sa lahat, handa ba akong harapin ang mga pagbabago na dala ni Troy sa aking buhay? Hindi ko inakala na ang simpleng pag-aayos ng kabinet ay mauuwi sa isang gulat na hindi ko pa handang harapin. Ako si Ligaya, dalawampu't pito, at sa loob ng maraming taon ay naging tahimik lang ang aking mundo hanggang sa dumating si Troy na may dalang mga kasangkapan at isang lihim na ngiti na nagbukas ng mga pinto na matagal nang nakasara. Ilang araw matapos niyang ayusin ang pinto, dumating si Troy sa bahay ng anak ko para kunin ang ilang gamit. Nagkataon na kami nagkasalubong sa kusina. Sa unang tingin parang walang nangyari, ngunit ang mga mata niya ay may kakaibang ningning na hindi ko matakasan. Napansin ko ang maliit na peklat sa kanyang palad na dati kong napansin noong inaayos niya ang kabinet, isang tanda na may malalim siyang pinagdaanan. Sa gitna ng aming usapan, biglang lumapit siya ng mas malapit kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagsubok na parang sinusubukan niyang basahin ang aking kaluluwa.
"Ligaya," mahina niyang sabi, "may mga bagay na hindi ko sinasadya, ngunit hindi ko rin kayang itago ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung paano sasagutin iyon. Ang puso ko ay naglalaban sa pagitan ng pagnanasa at takot, ngunit bago ako makapagsalita, may pumasok na tao sa kusina, ang asawa ko, si Mang Ben, na walang kamalay-malay sa nangyayari sa pagitan namin. Nang mapansin niya kaming dalawa, tumigil kami sa pag-uusap at ang tensyon ay agad na bumagsak sa aming paligid. Ngunit ang hindi ko inasahan ay ang susunod na pangyayari. Isang lihim na mensahe ang dumaan sa telepono ni Troy at nang makita ito ni Mang Ben, nagbago ang kanyang mukha. Hindi ko maintindihan kung ano ang nilalaman ng mensahe, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang pagdama. Sa isang iglap, napagtanto ko na ang simpleng pag-aayos ng kabinet ay nagdala ng mga lihim na pumasok sa aming tahanan. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang isang malakas na alon ng emosyon, galit, takot at pagkalito. Hindi ko alam kung anong klaseng unos ang paparating, ngunit sigurado ako na ang buhay namin ay hindi na magiging ganoon kaginhawa tulad ng dati. Ang mga pinto na matagal nang nakasarado ay muling bumukas, at ang mga lihim ay nagsimulang lumabas sa dilim. Ngayon, hindi ko alam kung paano haharapin ang mga susunod na araw. Ang simpleng pinto ng kabinet ay naging simula ng isang kwento na puno ng pagtataksil, lihim, at mga pangarap na maaaring masira. At sa gitna ng lahat ng ito, ako ay nananatiling nakatayo sa gitna ng unos, naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi pa nasasagot. Paano ko haharapin ang mga lihim na ito? At hanggang kailan kaya tatagal ang katahimikan bago tuluyang bumagsak ang lahat? Pasensya na, ngunit hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwento. Hindi ko inakala na ang isang simpleng pag-aayos ng pinto ng kabinet sa kusina namin sa Lipa ang magdudulot ng ganito karaming bagyong emosyonal na parang lindol na nanginginig sa bawat sulok ng bahay. Ako si Ligaya, dalawamput pito, isang ina at may bahay na akala ko'y nakasanayan ko na ang tahimik at payapang buhay kasama si Mang Ben, ang aking asawa. Ngunit ang pagdating ni Troy, ang mister ng anak ko, ay nagbukas ng pinto sa isang mundo na puno ng hiwaga at tukso. Habang inaayos niya ang pinto, naramdaman ko ang bawat pag-ikot ng distornilyador na para bang siya rin ay unti-unting iniikot ang puso ko. Ang kanyang mga kamay na matatag at maalam sa ginagawa, ang mga matang kayumanggi na tila may lihim na kwento, at ang amoy ng kanyang pabango na may halong citrus, lahat ng ito ay nag-iwan ng bakas na hindi ko malilimutan. Sa bawat sandali na kami magkasama sa kusina, ramdam ko ang alimpuyo ng damdamin na matagal ko nang nilimot. Ang bawat tingin niya sa akin ay parang apoy na nagpapaliyab sa loob ng aking dibdib. Ngunit sa kabila nito, may halong takot. Takot na baka masira ang mga pundasyon ng buhay na matagal naming binuo ng asawa ko. Hindi ko malilimutan ang gabi na iyon, habang nakahiga ako sa kama, nakatitig sa kisame, hindi makatulog dahil sa mga alaala ni Troy. Ang kanyang mga salita, ang kanyang mga ngiti, at ang init ng kanyang mga kamay ay paulit-ulit na dumadaloy sa aking isipan.
Ang simpleng pinto ng kabinet ay naging simbolo ng pagbubukas ng isang kabanata na puno ng mga tanong at pagdududa. At sa gitna ng dilim, naramdaman ko ang matinding pagnanasa na muling maramdaman ang pagiging buhay. Ang maramdaman na ako ay higit pa sa isang may bahay, asawa o ina. Ngunit kasabay nito ang kaba ng hindi pag-alam kung paano haharapin ang mga susunod na hakbang. Ang mga pinto na dati ay tahimik na nakasara ay ngayon ay nagbubukas ng malakas, nagpapalabas ng mga lihim, mga damdaming matagal nang tinatago. Ang bawat pag-ikot ng distornilyador ay parang isang paalala na ang buhay ay puno ng mga sorpresa. Mga sorpresa na minsang nagdadala ng sakit, ngunit minsan naman ay nagbibigay ng pag-asa. Ngayon, ako ay nananatiling nakatayo sa gitna ng bagyo, hinahangad na makahanap ng sagot sa mga tanong na bumabalot sa aking puso. Ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Hanggang kailan ko kayang itago ang apoy na unti-unting lumalaganap? At higit sa lahat, ano ang magiging wakas ng kwento na ito na nagsimula sa isang sirang pinto ng kabinet? Hindi ko inakala na ang simpleng pag-aayos ng pinto ng kabinet sa aming kusina sa Lipa ang magbubukas ng pintuan ng isang lihim na matagal nang itinago sa puso ko. Ako si Ligaya, dalawamput pito, isang may bahay na akala ko'y nananatili lang sa tahimik at payapang mundo ng pamilya. Ngunit sa pagdating ni Troy, ang mister ng anak ko, ang buhay ko ay nagbago nang hindi ko inaasahan. Matapos ang lahat ng nangyari, naramdaman ko ang isang matinding alimpuyo sa loob ng puso ko, isang apoy na hindi ko kayang apihin o itaboy. Ang bawat tingin namin ni Troy ay naglalaman ng mga salitang hindi sinasabi, mga pangako na hindi pa napapahayag. Ngunit kasabay nito, may isang malalim na takot na ang mga pintong iyon ay hindi na muling maisasara. Nang bumalik si Mang Ben mula sa trabaho, nakita ko ang kanyang mukha, pagod, tahimik, pero may bahagyang pagdududa sa kanyang mga mata. Ang tahanan namin ay puno ng katahimikan, ngunit ang hangin ay mabigat sa mga hindi nasabi. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na araw, ang mga usapan na dapat naming pagdaanan, at ang mga damdaming kailangang ilabas. Habang nakaupo ako sa kusina, hawak ang tasa ng malamig na tsaa, napatingin ako sa bintana kung saan ang mga bata ay naglalaro sa labas, ang hangin ay banayad na humahaplos sa mga kurtina. Isang bahagi ng akin ang nais bumalik sa dati, sa simple, tahimik na buhay na walang komplikasyon. Ngunit alam ko rin na hindi na iyon posible. Ang mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng isang tanda sa akin, isang tandang hindi madaling burahin. Ang pinto ng kabinet ay hindi na lamang isang pinto, ito ay simbolo ng pagbukas ng mga lihim, ng mga damdaming matagal nang itinago, at ng isang bagong simula na puno ng mga tanong at pag-aalinlangan. Ngunit sa kabila ng lahat may isang bagay na malinaw sa akin.
Hindi na ako ang dating Ligaya na tahimik at sumusunod sa takbo ng buhay. Sa likod ng bawat pag-ikot ng distornilyador ni Troy, sa likod ng bawat titig niya, ay isang babae na muling natutuklasan ang sarili, isang babae na handang harapin ang bagyong dala ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim. Ano ang mangyayari sa amin? Paano namin haharapin ang mga sugat na unti-unting lumalalim? At higit sa lahat, hanggang kailan kaya magtatagal ang katahimikan bago tuluyang bumagsak ang lahat? Ang sagot ay nasa mga susunod na pahina ng aming buhay. Isang kwento na nagsimula sa isang sirang pinto, ngunit hindi pa tapos. At sa bawat pagbukas at pagsara ng mga pintuan, ang tunay na kwento ay unti-unting mabubunyag.